Ngayon na nga yung schedule ng balik ko sa dental clinic, kaya nagpahatid nga ako kay Carlos. Sumama nga si Talia kahit wala nga siya sa mood.
Pag tinatapatan
Tapatan ko nga siya ng camera, nagagalit nga siya. Hanggang sa gate nga ako ng Bilibid, nagpahatid kay Carlos, then sumakay na nga ako ng jeep papunta doon sa clinic na pupuntahan ko.
ten A
A M nga yung appointment ko dito. Maaga pa nga ako ng ten minutes kaya nagantay muna ako. After nga nilang ma-prepare yung mga gamit dito sa loob, pinapasok na nga nila ako. Ngayon na nga ulit nila ikakabit yung bridge na pinagawa ko. Same process pa rin yung ginawa nila sa akin dito katulad ng ginawa sa akin sa Japan.
M
Maryland Bridge nga yung tawag nila. Yun nga lang kasi sa Japan kasi halos yung kalahati ng bridge is metal.
halos
Yung dito naman kasi ginawa talaga nilang porcelain lahat.
yung pinakaloob naman yung metal.
Kaya kakulay na siya lahat ng ngipin ko. Wala pa ngang isang oras natapos na nga siyang ikabit.
Ko.
So yun, sabi nga ni Doc J P, one hour ko pang kailangan ikagat yung bulak sa ngipin ko para dumikit yung semento.
Medyo
Masakit nga lang sa bulsa yung binayaran ko dito, hindi katulad nung nagpagawa ako sa Japan.
dun
Kasi thirty percent lang yung binayaran ko kasi nga yung seventy percent.
sa health card na nga namin yon.
Wala pa nga sa one-fourth ng binayaran ko nga dito sa binayaran ko nga noon sa Japan.
Kaya talagang
Talagang nakakabutas talaga ng bulsa.
kung hindi
Hindi ko rin kasi ipapaayos yung ngipin ko, masisira talaga yung mga pinagkapitan ng bridge.
binili
Binilina na din nga ako ni Doc J P na i-balance ko na yung pagnguya ko. And once na nagka-problema, bumalik na nga lang nga din ako at wala na rin naman akong babayaran.
sa mga magtatanong
Tatanong po ako saan po yung clinic na pinupuntahan ko. Dito lang siya sa may tapat ng South Park.
ang mura lang
Lang din kasi ng pasta nila dito at saka bunot. Nagre-range lang siya ng six hundred pesos. Pagka uwi ko pa nga lang nga dito sa bahay, saka pa lang nag one hour yung kinakagat kong bulak. Kaya dun ko pa nga lang nga siya tinanggal. Alauna naman, nag-prepare na nga akong gumawa ng biryani kasi marami rin kaming mga pa-order ngayon. May mga pa-order din nga kami ng beef ngayon kaya sinabay ko na rin nga siya pakuluan dito sa may pressure.
may
Bandang alas dos naman, nagmamadali na nga ako kasi magpapabook pa kami ng alas tres ng Lalamove.
nagpa
Pauna na nga ako ng limang tab kasi ito yung ipapadala namin sa may Las Piñas at saka sa Makati. Buti nga at ang bilis lang namin magpabook ng Lalamove. Minsan kasi ang tagal din kahit malapit lang. Alas tres naman, natapos na nga namin lahat i-prepare.
alas
Pinlastic na nga namin bawat isa, bawat may order.
ngayon
Nga naglalagay na rin kami ng pangalan sa may plastic.
meron
Kasing mga bumibili na chicken at saka beef para hindi kami malito kapag ka nagbibigay na kami ng mga order nila.
ready
Hindi na nga kami for deliver. Dinala na nga ni Carlos yung bag papunta dito sa e-bike.
si
Tantan nga napagod naman sa paglalaro kaya nakitulog na rin siya kasabay nga ni Talia. Marami ngang repeat order ngayon, yung mga dati pa na kumuha ng mga chicken biryani noon. Ngayon naman beef yung sinusubukan nila. Meron namang mga first time na chicken at beef na rin yung binili nila.
meron nasa
Sa sukat na nga kami habang nag-aantay nga kami ng customer.
nasa
Tapat nga kami ng bakery kaya bumili nga si Geraldine ng donut. Tulog nga yung dalawang bata kaya kami dalawa na nga lang nga ni Geraldine yung kumain.
pinakahuli
Huli na nga naming deliver yung taga Lakefront.
so yun
Napaka-solid talaga niya kasi hindi ko na mabilang kung ilang beses na siya nakabili ng biryani namin.
halos
Kilala na nga kami ng guard pagkakapapasok nga kami ng gate papunta nga dun sa condo.
Guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!